Hello! Good morning ulit sa mga kaplantita. Anto dito naman yung plantita girl. So, tingnan nyo guys ang ating isang klase ng snake plant. Yan, ganda-ganda niya oh. Papasok natin ito mamaya sa loob. So, ang tanong, paano ito paramihin? Wala, kung nakikita nyo, wala pa siyang suhi. Naiinip na ako, nag-iisa lang kasi to. And then, nakuha ko siya ng napagkaliit-liit pang ganyan. So, ngayon, napalago ko na siya. At inaantay ko magkaroon siya ng supling, pero wala talaga. So, ang gagawin natin ay kumuha lang ako ng dahon dito sa pinakamababa. Yan, kumuha ako ng isa, which is, eto na. So, ang gagawin natin guys sa mga tasa natin na hindi na ginagamit. This is from Qatar. Yan. So, binutasan lang natin siya sa ilalim. And then, kagaya nitong isang to, ang ating isang klase ng snake plant, no. Ito ay elephant ear na malapad ito guys pag lumaki. So, yun, nainip din ako. So, kinuha ko din to doon. Tapos, inangat ko to last time. Meron na siyang ugat. So, ito naman ngayon yung pauugatin natin. So, wala tayong nilalagay na kahit anong root hormones. Ang gagawin lang natin, ilalagay lang natin siya dyan. Yan. Diin lang natin. And then, yan, lalagay muna natin siya sa shaded area. Then, after a week, lalagay na natin siya sa direct to sunlight. Tapos, unti-unti natin siya ulit papa-adapt sa under sunlight or bright light para naman maipapasok mo rin siya sa loob ng bahay mo. Yun. Kasi pag direct sunlight siya, nasanay siya doon, tapos bigla mo siyang ipapasok sa loob ng bahay for how many days. So, makikita mo yung, ano niya, yung discrepancy niya or yung plant reactions kapag yung galing sa sunlight, inilagay mo sa loob ng bahay. So, yun. Ganun yung ako mag-ano ng mga indoor plants. So, though indoor plant siya, pero pag sinanay mo siya sa direct to sunlight,